Eto guys, meron din akong D I Y dito. Mas maganda na yung ganito para hindi natin may promote yung mga ganyang klase mga budol. Okay, so parehas lang naman yung laman sa loob guys. Capacitor lang naman yan guys. At kung may dinagdag, same lang yan. Yan o, capacitor lang siya guys. Mas maganda lang kasing may enclosure na matigas-tigas para kung sakaling sasabog yan. May instances kasi nasasabog yan. Yung mga starting capacitor nga ng mga water pump, sumasabog yan. Okay, so ayan guys. Ang topic kasi natin ngayon ay paano ba makapag-save, paano ba makapagtipid ng kuryente gamit ang mga nabibiling ganito. Ang tanong, totoo ba sila? Are they real? Are they true? So ngayon ay eto. I-compare natin kung ano mas effective. Yung gagamit ka ng solar, yung gagamit ka ng microinverter, or yung hindi. Ayan. Ito yung energy saver na legit. Ito naman yung legit-legitan. So meron ako dito guys, isasaksak natin sa kuryente. At meron akong cut off dito lang. Ayan, cut off lang yan <laughs> kasi sixty ampere yan. Cut off lang yan. Then, meter saksakan. So nakadaan sa gitna. So mas maganda subukan muna natin. Okay? Habang wala pang malakas na araw. Kasi nga, ay solar yung gagamitin natin. Hirap pa na may saksak yun. Ano ba to? Hindi natin pwedeng ilagay ito. Yun. So, ayan guys. Check natin. Okay, para walang pandaraya, zero. Ayan, zero, power factor ay one point zero. Perfect. Ang ginagamit ko kasi ay inverter. So, clean energy. Walang power factor. Okay, so eto, subukan natin dito sa ilang watts ba to. Sana accurate to. Burado na boy. Subukan lang natin. Ilang watts? six watts. seven. Ah, tama. seven watts. Oh. Mamaya natin subukan to. Try muna natin yung isa, yung fifty. Tingnan natin kung accurate. Pero may mga pagbabago yan. Depende sa ambient. Try natin. Ah, one hundred watts pala to. Yes, it's a one hundred watts pala. Okay, sabi ko na hindi naman accurate eh.
Okay? The question is, talaga bang nakakapag-save tayo ng kuryente or nakakatipid tayo ng kuryente gamit ang energy saving device? Eto, yung laman po niya sa loob, parehas lang po yung nabibili dyan. So, hindi na ako kumuha kasi matagal pa. Siya pa yung gastos, budol lang naman. Okay? Try natin dito sa one hundred watts. Resistive load. Kasi meron siyang heater. Okay, saksak na ilang watts? ninety-two. So ngayon, effective kaya to? Direct na tayo guys. Wala nang ano, intro-intro. Wala nang kung ano-ano pa. Yan. Hmm. Tumaas pa. Yan, tumaas pa ng ninety-four. Tanggalin natin. Delikado kasi yung mga ganito, lalo kung mahawakan nyo, may laman yan. Meron siyang na-store na kuryente sa loob. Oh, kita nyo? Eh di kumain siya. Ayan. So, subukan din natin sa isa dito. Sa L E D. Mainit ka pala. one hundred watts. Init. It's a seven watts. six. Oh, naging seven pa. Kumain siya. Sabi kasi nila, effective lang yung mga ganitong klaseng mga energy saving device sa sa mga ano, sa mga inductive load. Okay, so pagbigyan natin. Ikot tayo, di tayo makadaan. Eto, meron siyang, meron akong ano dito, inductive load, yung hasaan. Mulihon. Mulihon ni Mang Juan. So, try natin. Wala, walang araw. Eto kasing energy saving device na to, energy saver na to ay gumagana siya kapag malakas yung araw. Solar micro inverter. Yan, grid type po siya. Saksak natin. It's a two hundred watts. Ayan, merong differ yan kasi nga pag walang load.
Yan. Kapag ginamit natin siya, kumbaga naghahasa na tayo, yung kanyang pinaka-maximum na kayang ibigay ay nasa two hundred watts. Okay, so susubukan natin. Try natin dito. Oh, tumaas pa nga. Naging seventy. sixty-nine, naging seventy. Wala siyang nagagawa. Bakit nung sinubukan ko sa C N S I W na inverter na may meter, nababawasan niya noon. Yan, nababawasan niya. Yan, resistive load. Try natin. Hmm. So, nasa fifty, ah, five hundred sixty-five. Ah, five hundred sixty-five. Tumaas pa nga. Punta sa sixty-six kanina. Yan. Pero maliwanag naman yung sinabi nila noon na mostly gumagana sa mga inductive. Ang gamit lang kasi nito ay to correct the power factor. Yung parang pag nagkape ka or nagpapakarga ba kayo ng gas ng motor, yung bubbles niya. Yan, parang bubbles niya, yun yung reactive na nakikreate ng ibang mga company, mga ibang gumagamit. So ang grid natin ay may ganon. So to correct that, uh, factor, ginagamitan nila ng mga power factor corrector, yung mga capacitor. Yan yung pinambubudol nila ngayon. So yun, yung mga bula-bula niya na, na ganon, yun yung ipo-purify ng ganito, ang capacitor. Para kumbaga hindi parang tao na hinangin yung, yung ginagamit mo. So ngayon yung mga motorized na ginagamit mo, makakapag, uh, perform sila na maayos. Kasi nga wala na siyang ano, wala, wala na siyang reactive power. Ayan. Magiging real power siya ngayon. Tanggal na yung bula-bula niya. Parang nagkape ka. Ayan, yung bula-bula niya, higupin mo, pangit. Testing mo kumain ng ano, ng puro bula. Di pwede. So para siyang ano, hindi siya puro kumbaga. Pupurify lang, i-filter lang niya. Pero yung ginagamit mong kuryente, yun pa rin. Eto, plug and play lang to eh. Mm. Plug mo lang na ganyan. Oh, umilaw na siya. Saksak natin yung kanyang cord. Saan mabibili? Ang dami dyan guys. Nasa ano, nasa description box. Kahit isang solar panel lang yung two hundred watts. Palong-palo na yan. So kahit umaandar na yan, pag hawakan mo to wala. Saka lang to aandar pag nakasense ng grid. Kung baka may business kayo, store, ganun, dire-diretso. Tapos pag hindi na niya gamitin, tanggalin nyo na rin. Kasi magiging, ano, bayarin nyo yung magiging produce niya. Okay, at least nakakasave ka dito.
Okay, subukan natin dito. So one hundred watts kagad. Mas gusto kasi nito yung medyo malakas-lakas eh, na load. Okay, kunyari meron tayong load na one hundred watts. ninety-three. Sasaksak na natin yung ating micro inverter. Ayun na, bumaba no. Yan, naging sixty watts na lang siya. O, fifty-nine. Okay. So, safe ba siya pag hindi mo tinanggal? Hindi guys, kasi nga, dapat tanggalin mo to kung wala kayong load. Kasi nga, eto ay magtutulak siya ng current pabalik sa grid. Yan. Imbis na makapagbawas ng metro ninyo, magiging load siya. Tingnan nyo guys, oh. Magiging zero yung pabalik. O, meron pa rin. Kasi nga tinutulak niya pabalik. Yan oh. Pansin nyo? Naging thirteen watts na lang siya. Diba? Lakas ng binawas niya, no? O, thirty-three, twenty. Lumakas na kasi yung ano, oh, araw, oh. <laughs> Kaya lakas niya ngayon, oh, seventeen watts na lang. From one hundred watts, naging fifteen watts na lang. Solid, diba? I-try natin dito sa may, ano, ito sa may hasaan, mulihon. Tanggalin na. Mas maganda kasing tanggalin. Pwede niya naman kasing isabay sa switch na sumabay siyang, kumbaga may plug-in, parang ganon. Kumbaga may store kayo, maghapon yung ilaw, maghapon yung mga electric fan, mag, maghapon yung kung ano-ano, mga C C T V, yun yung mga ano, dire-diretso. So pwede niyo siyang isabay. So parang hindi na rin siya guma-, parang hindi na rin siya kumakain ng kuryente. Saksak natin. Okay. Eto, kaya niya yatang isiro to eh. Ayan. Parang magsasab pang gano'n, mayroon pa siyang ibabalik papunta sa grid, itutulak doon. So kung gano'n, magdadagdag kayo ng load. Yung load na yon libre na. Diba? Ayan, sixty-seven watts. Try natin.
Eh, thirty-two, seventeen. O yan. O, nag-sub, nag-sub na siya. Oh. May binabalik na siyang kuryente sa grid na nine watts. Oh. Okay. Ito kasing meter na to ay nami-meter niya kahit yung pabalik. Ayan. I-try natin ngayon dito sa isa. Tanggalin natin yan. So, babalik siya sa sixty-eight watts. Ito, subukan natin yung budol. Ito. Ayan, tumaas pa nga. Naging seventy watts yung sixty-nine, seventy. Oh, meron ba nangyari? Wala. Pero kumarga yan ng kuryente, you know. Oh. Isa pang tanong nila ay, gagana daw ba yung ganito kung battery yung gagamitin? Yung mga ganito kasi guys ay sanay yung mga ganitong inverter na naglalaro yung kanyang input voltage. So hanggang ten to twenty-eight volt D C direct from solar. So subukan natin, pero ganitong battery yung gagamitin natin. twenty volt, two ampere lithium ion battery. Yung iba kasi na microinverter, mataas yung kanyang range, umaabot ng forty-eight to fifty. Yeah, yeah, yeah. Yung ganong klaseng ano, battery matataas. Ayan. Supported siya ng battery, pero ganun pa rin. At the same na supported siya ng ano, yung naglalarong supply. Pero may meron siyang range para mag-start nung kanyang D C D C converter. Okay, so subukan natin. Saksak natin din eh. Is it working or not? Natin. Sana hindi umusok. Ayan. So, umilaw siya. Umilaw na siya. O, ayun. Ibig sabihin ay okay na siya. Naghihintay siya ng grid. So, try natin dito. Then dito. Ito, nasa one hundred watts kanina eh. Try natin. Kumbaga, meron tayong ganito na ilaw. Try natin. Ilang watts. Init oh. So, ilang watts siya? Uh, nasa ninety. Sigurado yan. Isisiro niya yan. From ninety watts or ninety-three. Ayun, sagad pa. Hmm, sumagad. Sagad hanggang may binabalik pa tayong eleven watts kasi napansin ko kanina bumaba na ng husto. Ayan. Bumaba na ng husto kanina.
five, two, zero. Sige lang. Kaya niya yung zero, oh. <laughs> Galing. Pero kanina kaya niya sinagad hanggang ano ah, may bumabalik pa hanggang eleven watts. Mainit na kasi to eh. Kanina medyo malamig pa kaya may pagbabago. Di ba? Parang wala akong ano ginagamit.